Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October thirty-one, twenty twenty-four, Huwebes ng ikatatlumpung linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso, chapter six, verses ten to twenty. Sa wakas, magpakatibay kayo sa pamamagitan ng inyong pakikipag-isa sa Panginoon at sa tulong ng dakilang kapangyarihan niya. Isuot ninyo ang baluting kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga lalang ng Diablo, sapagkat ang kalaban natin hindi mga tao, kundi mga pinuno, mga may kapangyarihan, at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa sanlibutan ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid. Kaya't isuot ninyo ang baluting mula sa Diyos. Sa gayon, makatatagal kayo sa pakikipaglaban pagdating ng masamang araw na iyon at pagkatapos ng inyong pakikipaglaban ay matatag pa rin kayong nakatayo. Kaya't maging handa kayo. Gawin ninyong bigkis ang katotohanan. Itakip sa dibdib ang baluti ng pagkamatuwid at isuot ang panyapak ng pagiging handa sa pangaral ng mabuting balita ng pakikipagkasundo sa Diyos. Taglayin ninyong lagi ang kalasag ng pananalig kay Kristo bilang pananggat pamatay sa lahat ng nagliliyab na palaso ng masama. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at kunin ninyo ang tabak na kaloob ng Espiritu, sa makatwid ang salita ng Diyos. Ang lahat ng ito ay gawin ninyo sa pamamagitan ng mga panalangin at pagsamo. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon sa patnubay ng Espiritu. Kaya't lagi kayong maging handa at patuloy na manalangin para sa lahat ng hinirang ng Diyos. Ipanalangin din ninyo ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kong maipahayag ang hiwaga ng mabuting balita. Dahil sa mabuting balitang ito, ako'y sinugo at ngayoy natatanikalaan. Kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang gaya ng nararapat.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At tayo ngayon ay nasa huling araw na ng buwan ng Oktubre. Uh, ngayon po ay patapos na rin ang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso at napakagandang pagwawakas po ito, no, na uh, kumbaga uh, iniiwan tayo ng uh, mensahe na kung saan ito ang ating magiging baluti, no, o kaya kasuotan, dahil hindi biro ang susuungin, no, ng mga Kristiyano na magpapahayag ng mabuting balita at makikinig at magsasabuhay nito. Kaya sabi nga, no, ang salita ng Diyos ay damit natin, no, at pananggalang. Kumbaga, uh, susuong tayo sa isang laban, sa isang gera, at uh, kailangan natin ng pananggalang sa ating pong katawan, sa ating uh, kalooban, nang sa ganoon ay hindi tayo madaig ng anumang uh, kalaban o sino mang kalaban. Maganda po ito, no? Sabi yung, kung i-imagine niyo po, no, kumbaga sa isang pelikula na o kaya anime na kung papaano ang isang ordinaryong tao ay nabibihisan, no? Kumbaga yung magical way, no, na pinoportray sa mga pelikula na yung unti-unti ay nagkakaroon ng damit, no, yung isang tao at na naiiba siya, no, yung sabi yung bigkis, uh, maisuot ninyo ang bigkis ng katotohanan, at susunod diyan ay itakip yung sa dibdib, no, yung pananggalang, yung baluti ng pagkamatuwid. So yung uh, bigkis ng katotohanan, yung baluti ng pagiging matuwid, yung uh, panyapak, no, na sa pagiging handa sa paa, no? Meron din tayong sinusuot sa paa na pangangaral sa mabuting balita. Taglayin din yung kalasag, no? Yung kalasag ay yung pananggalang po, no? Yung sa mga uh, sundalo o sa mga knights, no? Lagi yang may pananda o pananggalang. Yun po yung kalasag ng pananalig kay Kristo bilang pananggat pamat- pamatay sa lahat ng nagliliyab na palaso, at isuot ang helmet ng kaligtasan. Kunin yung tabak, no? Meron din tabak, at ang tabak ay ang kaloob ng Espiritu. Sa makatuwid, ang sinasabi dito ay yung salita ng Diyos, no? Yung tabak. Kaya nga, di ba, sinabi din na ang, ang salita ng Diyos ay katulad ng isang tabak, no? Na double-edged sword, no? Na talagang kapag uh, inihiwa sa iyo ay talagang mahati, no? Ang, ang buong pagkatao ng isang tatanggap nito. So imagine niyo po, no? Unti-unti ay binibihisan tayo. Kaya napakahalaga po ng uh, pagtataglay at uh, yung nauunawaan at natatanggap natin yung mga salita ng Diyos kasi ito rin talaga yung magiging pinakamakapangyarihang uh, panang, uh, sandata natin at pananggalang laban sa mga masasamang binabalak, no, ng, ng Diablo upang tayo po ay tuksuhin sa lahat ng pagkakataon. Pero hindi tayo pinababayaan ng Diyos, binibigyan niya tayo ng mga kasuotan upang tayo po ay maging handa sa panahon ng ating pakikipaglaban o pakikipagtunggali sa mga tukso na darating sa buhay natin. Muli po, sa mapagpalang araw sa inyo po lahat.